Ako nga ito, nag-video pa nga ako kanina na ginupit ko tong damit.
Welcome to Chin and Chong Adventures. At welcome din sa aming munting kainan na si Verde Recado.
What's up mga kapatid? May bago kong damit. Galing sa kumpare ko. Galing kay Paring Hil. Kush. Paring Hil, thank you. Thank you dito.
Si Hil ay isa sa mga una kong nakilala din sa Coron nung babago pa lamang ako.
Ohoy.
Panahong unang hippie house pa yon at hindi pa dito sa kinuupuan ko ngayon.
Ate. Event pala to. Wow.
Na bigla na nga lang dumating sa hippie house at akala talaga namin nung una ay artista.
Kapasig pala to. Ayos to. Medyo malaki lang.
Hanggang sa naging kaibigan nga namin at ngayon ay kumpare na.
Pero sulit lang. Nasabi na din sa akin ni Hil na malaki nga daw to eh.
At tuo naman palagi may pasalubong sa amin eh kada uuwi ng Coron.
Pero okay lang. May solusyon ako dito eh. Tama ganito malaki. Ito. Yan. <laughs>
Eh, pasensya ka na kapatid kung gugupitin ko yung pasalubong mo sa akin.
Oh, may sticker pa. Sticker.
Pero dahil dyan na matitiyak ko na mas mapapakinabangan ko siya at palaging masusuot.
Pa. Push. Sticker. Sukatan natin. Di, gupitin ko muna pala. Medyo malaki kasi eh. Medyo malaki yung damit. Naisip ko sanang gupitin na lang yung kamay niya. Kasi gano'n naman talaga yung ginagawa ko pag malalaki yung damit ko, ginugupit ko yung kamay. Pero sabi ni Chin, sayang. Pero masayang kung ganito kalaki siya na hindi ko siya masusuot kasi sobrang laki. Pero safe lang kasi ito yung mga ganito kalaking damit, ito yung mga malimit kong ginugupit eh. Dahil gusto ko yung haba ng ganito niya eh. So yung haba nito, ang hindi ko lang gusto yung dito sa kamay niya. Ito lang yung hindi ko gusto itong kamay. Kaya ito yung gugupitin natin, yung kamay, tapos iwan natin itong baba.
Parang halos lahat na yata ng malalaking damit ko eh nagupit ko na kaya gupitin na natin.
Bill, pasensya na ha, gupitin ko to eh. Kasi, mas magagamit ko siya kung gugupitin ko siya eh. Puro pa talaga ang gunting. Wala, puro lang gunting. Kuha mo na akong gunting. Yes. Yun. Pinakita na akong gunting. Sana mas matalas-talas to. Okay sa akin yung laki ng yung haba niya kasi sanay talaga ako magmalaking damit. Pero talaga, yung ginagawa ko sa malaking damit, ginugupit ko talaga.
Hmm. Naging double purpose. Meron pang basahan kasama. <laughs> Ano ginagawa ko? Tinutupi ko to para magpantay. Yes! Tapos na po! Diretso na din tayo eh. Kasi nagpaluto si Hill ng mga burger. Tsaka shawarma, bao namin. Diretso na. Day trip lang kami. Day, day trip lang. Takas lang saglit sa trabaho. Oh, ano itsura? Anong itsura? Yes! Okay sa akin siya ngayon. Ito na siya. Okay na tayo. Tara, let's go. C V. Saka yung ano, F V. Yung V may vegan.
Yun. Pagkatapos kong gupitin yung damit na binigay sa akin ni Hill, eh, dito naman tayo sa pagpiprepara ng pagkain in-order niya at dadalhin din natin mamaya.
Let's go! Kanabot tayong ulan. Ha? Let's go! <laughs> Tuloy, kahit maulan. Walang ulan-ulan sa amin. Paring Doming, anong masasabi mo?
Kailang ba, parang earning.
Kasama rin pala natin sa trip ang mga kapatid natin sa Corridas na sina Jai, Wiw, at si Danilo na pagdating sa musika ay bigla na lang nagiging si Danny High.
Wow! Ano yan? Candy? Tingnan ko candy! Wow, candy! Candy for ano? <laughs> For adult. Mm. Mm. Mm, sarap.
At ang destinasyon pala na pupuntahan natin ngayon eh sa gilid-gilid lang ni Coron Island. Sumakto rin naman na hindi na rin masyadong matao at sa wakas ay nakisama na rin ang panahon.
Busy rin ikaw, na-experience mo na rin eh. Yung feeling pala, sinabi ko kay Will, kung si Chin, handa ka mamatay para kay Chin. Normal lang yun. Sa magulang mo, handa ka mamatay.
Mm.
Mga kaibigan mong talaga matalik, kapatid mo, handa ka mamatay.
Mm.
Ako rin, ganun rin ako. Pamilya, ganun. Pero pag may anak ka pala, handa kang pumatay.
<laughs> Handa ka na pumatay.
Handa ka nang mamatay, handa ka pang pumatay para sa sarili mong anak.
Ah.
Ganun pala yung feeling na yun.
Oo.
Kasi,
Ganun kaalab ang pagmamahal ng isang ama sa kanyang anak. Masaya ako para sa iyo kapatid na paring Rahil. At para naman sa aking inaanak na si Pipa, eh, excited na kami ng iyong hippie pamilya na makilala ka.
She wants to be free from all this captivity. She will be who she will be. They can tell her who she, they can tell her who she wants, who she can. Talk her on a charm, talk her on a run, on her arm. All the on the apartment, as a house in the foreign started. Biggest one, she wants to fight. Ang ebot mo, ang ebot mong dala, ang ebot.
Pwede maghapon ng gabi hanggang umaga. Huwag mag-alala kasi si Danny ang kasama. Magdamag akong sasayaw Sa pa sa makita na lang kung gaano to kalupit ng bagyo.
Hey. Yeah.
Sumusulong na ako ng baha. Di malimot na sa akin, parang akong butata.
Hey. Hey.
Jordan the shot, we can chat and think. Kapag yung retos katabi sa akin, feeling and feel it.
Um,
Idiin, ang sarap. Pagtulog ng gabi, bobo talaga ang nalalasing.
yes.
Tuloy pa rin yung tema hanggang gabi. Basta kapag nakita mo ang ebot ko.
The sweet melody, I can see only you, only you. My lucky cigarette. Yeah. Oh. Hey. You're the only star that caught my eye. Makes me wanna fly above the sky. You got me singing like la da dee da da, la da dee da da,
Sing it!
la da dee da da, Sing it! La da dee da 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 da. By you.